Merong kabarubalan na nangyari bago nakarating ang National Budget twenty twenty-five, ang G A A twenty twenty-five. In-emphasize ni Cong Ungab yung proseso, how a bill becomes a law, because G A A, ang General Appropriations Act po, ay batas. Ito ay batas na ginagawa ng House of Representatives, nagmumula sa House of Representatives taon-taon. Pinaliwanag kung papaano dumadaloy ang proseso ng pagbalangkas ng national budget. Kaya po, importante na ma-realize ng lahat ng mga taong kumukontra dito. And I see some lawyers, even ano no, the lawyers who are apologizing dito sa mga nangyayari in behalf of uh, Bongbong Marcos and the government. At sinasabi nila na hindi naman daw kasi enrolled bill yung bicameral report. It is as if you can separate it. Hindi mo nga pwedeng gawin yun. Dahil ang bicameral conference, ang purpose ng bicameral conference ay ipag-reconcile ang mga differing provisions ng House of Representatives at ng deliberation sa Senate. So ngayon, ang G A B mo will always be based on the bicameral report. Kaya yung sinasabi ni, ni ano, d- naalala niyo nung nag-live ako ng maaga ng alas sais, kasi buwisit na buwisit talaga sa mga pinagsasabi ni Goddess. Yung araw na yon, yung araw na nagpo-post si Goddess na gusto pala niyang i-debunk si Jun Abines. Dahil yung sa unang sinulat ni Kuyang Jun Abines na nag-viral, kasi alam niyo naman si Kuyang Jun magaling magsulat at saka he really has his way with words, with written words. And so, pag talaga nag-explain si Kuyang Jun, nag-a-appeal talaga to sa mga readers at nagva-viral. So, they wanted to address that because they said na sinasabi nila na yung kinwento nyo kasi nung una ay blanco ang G A A. Wala namang blanco ang G A A twenty twenty-five. Okay, fine. Siguro there might be some misunderstanding uh, along the way. But why didn't you react on the statement of Cong Ungab? The statement of Cong Ungab, it's very clear. Actually, uh, to be honest, sa una, parang ganun rin talaga yung magiging impression mo eh, na yung, yung, if you're just going to listen to it and passing, na parang, ha, ano ba yung sinasabi ni P R R D? Sinasabi ba ni P R R D may, may blanco, naging parang, kasi he was explaining it in a very, very layman language, kung ano yung madaling maintindihan. Ha, sinasabi ba ni P R R D, uh, ginawang blank check yung, yung budget, ganyan, ganyan. If you're just going to listen to that part, maaari nga tayo sigurong magkalituhan pagdating dun sa talagang tinutukoy. Be that as it may, it doesn't change the fact na merong kabarubalan na nangyari sa pagkarating bago nakarating ang National Budget twenty twenty-five, ang G A A twenty twenty-five, dahil nga doon sa proseso.
Yun yun. Yun yun. And so, uh, I, I think at this point, hindi na dapat pinag-uusapan. Wala namang blanco ang G A A twenty twenty-five. Wala, hindi naman kasi yun talaga yung tinutukoy eh. And I, I, I'm, I'm really sorry if that became part of the confusion. But at this point, it is already very, very clear. If only you listen to the podcast of Kong Ungab, P R R D, Attorney Vic, and Attorney Delgra with Harvey, makikita ninyo na uh, talagang BICAM yung tinutukoy na may problema doon. Ngayon, inevitably, magkakaroon ng problema ang G A A twenty twenty-five because the G A A twenty twenty-five, the one that is signed as a law, is based on the bicameral report. Ang hindi nating maintindihan dito at ang hindi ko maintindihan kay Lucas Bersamin, kay Gades, ganyan-ganyan, bakit ayaw nyo kaming har- samahan na hanapin kung sino ang nag-supply ng mga blanco na yon? Bakit ayaw nyo kaming samahan na pitpitin ang mga bayag ng mga miyembro ng Bicameral Committee kung bakit nila hinayaang merong thirteen pages with twenty-eight blank items? Actually, that is also another thing that Kong Ungab, uh, ano, no? Kong Ungab uh, clarified. twenty-eight ang blank items. The thirteen is actually the number of pages. The BICAM report is around two hundred pages. thirteen of them, blanco-blanco. At pag binilang mo yung blanco, twenty-eight items siya, which is equivalent to billions, hundreds of billions of pesos. Who decided on that? So dapat itigil nyo na yung ano, itigil nyo na yung, ay hindi, fake news kayo, fake news kayo. Paano naging fake yung bicameral report na may blanco? Nakita ni Senator Imee, nakita ni Raul Manuel. Ngayon, ang hindi nakakita, si Gatchalian at saka si Villanueva, baka sila nag-supply ng figures. Kasi yung nawawalang report ng U N T V na si Asher, sinabi nila na nakita nila yung BICAM report at ito ay walang blanco daw. And I'm going to play that here. Ha? Hindi ko na ipapakita yung video, yung audio lang yung papakita ko. Because I want all of you to hear kung ano yung naging report ni Asher Kadapadan Junior Na-capture din ito ni Attorney Libayan at yung ibang vloggers yata. Kinontent nila immediately. I don't understand why U N T V have to remove the report.
But it's a nine-minute report. Buti na lang merong nakakuha. And let's listen to it.
Hindi at kung may blanco ay hindi mababalanse. Ito ang binigyan diin ni Senador Sherwin Gatchalian kaugnay ng umano'y mga blank items sa uh, Bicameral Conference Committee Report para sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Kay Senador Gatchalian, hindi maaaring may blanco sa BICAM report dahil kung hindi ay hindi rin magbabalanse ang budget. Naniniwala rin ang mambabatas na hindi pipirma ang chairman sa BICAM kung may blanco dito. Isa si Gatchalian sa miyembro ng BICAM at pumirma sa BICAM report. Ngunit paliwanag nito, depende sa pumipirma kung gusto nitong lagdaan ang bawat pahina ng naturang dokumento.
Sabi ni Win Gatchalian, hindi po pwede na merong blanco sa bicameral report. Because kung may blanco sa bicameral re- report, hindi siya magbabalanse. So they understand that uh, blanks in bicameral report is really unacceptable. So it this this will be reduced doon sa matter of proof. Ano ang final na bicameral report? Because pinadala niyo yan sa House of Representatives, ang nakuha ng kopya lahat ay may blanco. But Win Gatchalian insists that hindi kasi po pwedeng wala, walang ano yun eh, blanco yun kasi pagka blanco yun, hindi magbabalanse. And this is going to put Win, Win Gatchalian's back on the wall because this has become a matter of evidence. This has become a matter of evidence and this gets interesting.
Ang pinirmahan niya ay ang full Bicameral Conference Committee report kung saan nandoon lahat at may mga item anya siyang nakita ngunit hindi blanco.
Hindi ko nakita whatsoever. No, wala akong sa sa sa, sa gana ng aking uh, pagkakaalam, wala akong nakita. Lalo na when when we were signing it, I was concerned of the Senate uh, reports. Uh, as I mentioned earlier, there are about two hundred thirty-five thousand items. So may mga lump sum pa rin at uh, para sa akin, uh, since time immemorial, I've been calling to break it down para mas makita natin. So kung meron mang lump sum, ibig sabihin, uh, maaari o posible na merong isang item doon, meron lang total, pero hindi alam saan dadalhin.
Even Joel, Joel Villanueva is saying na meron siyang BICAM report at yung pinirmahan daw niya ay walang blanco. So, you know, this is actually a huge clue sa paghahanap natin kung sino ang nag-fill in.
Kasi bakit yung dumating kay Joel Gatchalian, ay kay, kay Win Gatchalian at saka dito kay Joel Villanueva, bakit sinasabi nila na merong laman yung pirma, may, may- yung blanco, 'di ba? Bakit merong blanco, may laman yung mga blanco na tinutukoy? Baka kayo ang naglagay ng laman. This gets interesting because Asher, Asher Cadapan was able to obtain the certified copy of the bicameral report from the Senate Information Office.
Ngunit para kay Senador Villanueva, kung kukwestiyonin ang pagkakaayon nito sa saligang batas, hindi dapat anya ang BICAM report, kundi ang batas na naipasa para rito o ang twenty twenty-five G A A. Sa isang panayam, sinabi naman ni Senador Risa Hontiveros na hindi ito makapaniwala na magpapasa ng anumang budget ang Kongreso na may blanco. Taon-taon anya ay tinatapos ng Kongreso ang trabaho nito para magpasa ng budget. Ngunit sa palagay ni Hontiveros ay natapos nila ang kanilang trabaho, kaya hindi ito naniniwala sa sinasabi ni Duterte. Bumuelta naman si Davao City third District Representative Isidro Ungab sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa mambabatas, dahil sa kanilang tungkulin at pagsunod sa diwa ng transparency and accountability, kaya nila ibinunyag ang pinirmahang BICAM report na may mga blankong items. Ikinukubli rin aniya ni na P B B M at Executive Secretary Lucas Bersamin ang issue sa paggiit na walang mga blankong items sa General Appropriations Act at binansagang fake news ang kanilang revelasyon at nagsis-, nagsisinungaling si dating Pangulong Rodrigo Duterte. June, hawak ko ngayon itong, uh, mismong aktual na kopya ng, uh, BICAM, uh, report.
Ayan. Okay. This is the part when it gets really interesting. That's why this report of Asher is very important. Okay? Kasi, um, nakita niyo yung ano, nakita niyo yung mga statement pat ng, ng mga kongresista. Si, si Hontiveros, sabi niya, hindi siya makapaniwala na magpapasa ng budget at merong mga blanco sa BICAM. Okay. This would become a matter of evidence. And at this point, mahihirapan na sila na babuyin ang ebidensya. This is why, sa, sinabi ko nga sa inyo, this is why si Cong Ungab, when he was asking for official copies of documents, knows that in the future, alam niya na ang usapan ay mauuwi sa labanan ng dokumento. Ganon kasimple. Ngayon, sinasabi ni, ni Win Gatchalian, ni Joel Villanueva, uh, walang ano, walang blanco sa bicameral report. Ilabas niyo yung pinirmahan ninyo.
Asan yung pinirmahan ninyo na walang blanco? So that we can trace kung sino ang nag-supply niyan. Kasi kung wala kayong nakitang blanco, baka kayo ang naglagay ng values doon. Kayo ang nag-fill in ng mga blank spaces. Now, let's go to the interesting part.
Uh, para nga sa twenty twenty-five uh, General Appropriations Act na nakuha natin mismo sa uh, Senado mula yan sa, sa uh, P R I P o sa Public uh, um, Relations and uh, Information uh, Bureau ng uh, Senado. At uh, ito ay hindi naman makikita sa uh, website ng uh, Senado. Mula yan sa, sa uh, P R I P o sa Public uh, um, Relations and uh, Information uh, Bureau ng uh, Senado. At uh, ito ay hindi naman makikita sa uh, website ng uh, Senado.
Binigyan niya ng full context yung dokumentong nakuha niya.
Ah,
Ito ay dokumentong nakuha ko sa Bureau of Public Relations and Information Office ng Senado. Okay? So it came from the primary source. Okay? It the document that he is holding came from the primary source. This is very important, guys, ah.
unang tanong, ah, sinabi mo nga kanina, yan mismo ay galing sa Senado. Pero ilang pahina ba lahat yan?
June, sa taya natin, ano, uh, mga nasa uh, dalawang daan, mahigit kumulang dalawang daan yung pahina uh, ng mga ito. At sinasabi nga ni Senador uh, Villanueva kanina ay umaabot ng mga mahigit dalawang libo yung mga items na nakapaloob dito. Yung uh, pahina naman na ipiniresinta na sinasabi nga ni uh, dating Pangulong uh, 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 Duterte na mga uh, BICAM report na mayroong mga blankong item, ayan ay uh, labing tatlo doon yung nakita natin sa naipost nga rin uh, sa social media page ni uh, Congressman uh, Ungab. At uh, natiningnan natin din yung mismong uh, labing tatlong pahina na yon na mismong tinutukoy nga doon sa kanilang revelasyon, June.
So ano natuklasan mo? Kinumpara mo ba? Magkapareho ba ngayon na may blanco doon? Sa
This becomes a very, very important personal assessment. Him speaking na nakita niya yung document galing sa Senate, kinumpara niya do sa document na pinresenta ni Kong Ungab, and what is the conclusion of this guy?
labintatlong pahina na yun na tinutukoy ni Congressman Ungab at ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Dun sa nakita natin dun sa mga dokumentong ipinresinta uh, ni uh, Congressman uh, Ungab at doon sa dokumento nga na nakita natin na BICAM report mula sa Senado na andun yung uh, mga blankong mga items o walang mga sulat. Ito yung mga uh, si Congress, uh, yung uh, panig nila Congressman uh, Ungab ay hinighlight pa yung mga items na yan na mga blanco. At yun din yung mismong nakita natin, pareho mga dokumento uh, na wala, may mga blankong items na nakita tayo doon sa dokumento ng galing naman sa uh, Senado.
True. Yung, yung sinasabi, uh, Asher, ni Senator uh, Sherwin Gatchalian at Senator Joel Villanueva kanina na hindi nila nakita. Tinanong mo ba kung kailan yon? Hindi ba nila nung uh, uh, lumabas ng balita na ito, hindi ba nila ni-review? Kung kasi may kopya naman dyan sa Senado, di ba? Kailan nila sinabing, uh, kailan nila nakita iyon?
June, uh, hindi nila kinumpirma yung uh, detalye na yan. Bagaman nauna na rin sinasabi ng mga senador na pagdating nila doon sa pagpipirma nga ng uh, BICAM report ay uh, naibigay na lang sa kanila yung kopya. At nung uh, araw din na yon ay uh, pumirma sila. Kaya uh, bagaman sinasabi nga nila, uh, sinasabi ni uh, Senador Sherwin Gatchalian na uh, ito ay kanila namang uh, na-review ng kanilang mga team at gayon din si uh, Senador uh, Villanueva. Uh, at uh, yun nga, uh, sina- kanila nga sinasabi nga na ni-review nila ito uh, at wala nga silang nakita na mga ganoong blankong items, Jude.
Sa pa, uh, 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 Asher, may pirma ba yan ng mga senador?
Yes, yun, yung mga nakuha natin uh, BICAM report ay pirmado.
Patay!
Uh, may mga pirma yan ng mga senador, yung mga particular yan ng mga uh, BICAM uh, members mula sa uh, mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso, both sa House of Representatives at sa Senate, Jude.
Oo, sinasabi mo nga kanina si Congressman Ungab, meron siyang pahayag sa kanyang social media uh, page kanina sa Facebook, ano, na talaga kung halimbawa meron nang nagpapatunay ngayon sa sinasabi mo na meron kang nakuhang kopya na katulad mismo noong kopya ni Congressman Ungab at ipresenta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya sabi nga ni Congressman Ungab kanina na dap, uh, ito ay dapat na tungkulin ng isang presidente at executive secretary na ma- matanggalan ng maskara yung mga uh, gumawa nito uh, para hindi, kumbaga, hindi mawala ng tiwala ang taong bayan na pinaglalaruan at nilulustay ang pera ng bayan. Uh, Asher.
Asher Cadapan is doing what a journalist should do. He was diligent. He tried to verify the information, get it from the source, get it from the primary source of the information. Kumuha si Asher ng dokumento mula sa Bureau of Public Relations and Information Office ng Senate. And if it is given to Asher, it means that is the official copy. Tiningnan niya, kinumpara niya kay Kong Ungab, parehas, pirmado ng mga senador. So ano ngayon ang sinasabi ni Risa Hontiveros, ni Win Gatchalian, at saka ni Joel Villanueva? To add insult to the injury, tinanggal ng uh, U N T V yung report na iyon.
Because it's it's very, very telling. So ngayon, ang labanan is really about the document, the evidence. Paano to? May hawak na si Asher na kopya. Labanan to ng ebidensya. December eleven. Yung sinasabi ni Kong Ungab, email na na-receive ninyo, email blast to all members of the House of Representatives. Yes, pinatanggal na, pinatanggal na. Actually, that's also a question dun sa U N T V. Kasi why did they support? I'm pretty sure may nag-pressure sa U N T V. I'm very, very sure may nag-pressure sa U N T V. Kaya tinanggal yan.